Hello, hello mga katigs. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Kapansin-pansin yung aking salad. Kokonti lang. Ito yung salad of the day. Konti lang din yan kasi yung dahon na yan ay mapait. Parang ampalaya yan. Mas mapait pa yata sa ampalaya. <laughs> Konti na lang, at saka maraming nawala. Ayan. Wala yung cucumber, nawala yung tangerine. Kasi yun lang ang ano ko, kasi nung day off ko nagpa physical exam ako. Yun ang ano lang nakita, lahat na okay na. Kasi yung potassium ko lumagpas ng 0.8 yata, 0.8. Point lang naman. Kaya tinanggal ko yung mga pag kinakain ko na maraming potassium. Eh yung tangerine, malakas sa potassium yon. Yung cucumber, mataas ang potassium yon. Kaya binawasan ko yan. Konti lang naman. Ang kaninang ano, almusal na topic ko rin yung A1C na nasa ibabaw ng ano, bakod. <laughs> Na ang ano ko na ang bracket ko sana ay 4.6 to 5.6 yung A1C, yung sugar yon, A1C. Eh yung 4.6 to 5.6 na ano ko na dapat andun ako sa bracket na yon. Exacto 5.6 ako. Kaya konting galaw, laglag na sa kabila, konting galaw, punta ka sa ano, <laughs> maganda. <laughs> Kaya ngayon, eto, kumuha rin ako nito kasi ang ganda. <laughs> Ang ganda. Parang may birthday ng mga bata. <laughs> At saka ang aking panulak ay ang paso. Kaya ito, mag-ano ako, magbabawas ako ng mga pagkain na may potassium, and then maybe after 1 month or magre-request ako na magpapatingin na naman ako ng potassium ko. Kasi yun lang naman ang ano, ang lumagpas ano sa boundary. Lahat na yung ano, creatinine, kung ano-anong ALT, kung ano-ano mga yon, mga kung ano-ano. Okay lahat yun, pasok lahat yun. Lahat ng mga ano, mga tinignan sa akin pasok. Yun, dalawa lang. Pero yung A1C, yung sugar, okay pa rin kasi hindi lumagpas eh. <laughs> Hindi lumagpas dun sa bakod eh. Nasa ibabaw ng bakod lang. <laughs> Okay, okay mga katigang. Kainan na. Bye-bye.